Hey guys, nandito na kami sa San Luis, Aurora. Lumampas na kami ng Baler at alam nyo na may inaantok kasi doon sa gilid. Kaya ito, ating pambansang barista, si Kuya Ed.
Bansang Takore.
Nagdo-drone na naman, oh.
Philippine Looper na Takore.
Yung looper nating Takore. Saan saan nakarating nakapag Luzon, Visayas, Mindanao. Si Taki. Ah, may pangalan ka na ngayon. Ikaw na si Taki.
Taki, may pangalan ka na ngayon, ha,
Taki! Saan pa kayo makakarating si Taki? Natapos na namin yung mga checkpoints.
Yan naman yung Malayan? Tama na yung Malayan?
Di ba po kung saan saan tayo?
Lugar natin sa gilid.
Ayaw nga pala, nagano tayo sa may paakyat ng bukid noon.
Hindi niyo maalala? Kung saan saan na tayo nagkape. Ngayon nyo lang napansin. Ah, si Taki. Binibinyagan kita. Ikaw na si Taki. Taki, guys. Ngayon na siya nagkapangalan. Pasensya ka na.
Looper na Taki.
Kape tayo.
Puntahan natin yung natutulog doon.
Yung ating kape.
Ayan guys, may natutulog na antok na. So, pag hindi na kaya, magpahinga. Huwag pilitin. Dahil mahirap, madisgrasya sa daan. Kaya wag. Masisira ang buhay niyo. Magpahinga kayo pag pagod. Ayan, matulog. Magkape. Ayan, may una, no, di ba? Ah, yan ang buhay looper. Kahit saan natutulog. Oh. No, Kem? <laughs> Ang ganda ng view dito. Oh, yan. Bundok. Wala kayo dyan. Ang ganda ng view.
May apoy naman.
Ganda. Diyan kami tatawid mamaya sa bundok. Ah, si Ipo. Seryoso po si EDCEL. Nagpapalipad ng drone. <laughs> Wala na naman silang gam somewhere out there. And let's go back to the Takore.
Push na tayo kay ano ngayon. Yung ano natin kahapon.